Ngayong araw ay magbibreed nga pala tayo ng mga parrot fish. Mabuti na lang meron na tayong male at female. Kaya naman naisip ko mag-aquascape na lang ako ng aquarium. Hindi ko nga alam kung tama ba tong ginagawa ko. Ang kulang na lang pala nito ay ilaw. O di ba guys, ang ganda? Napadaan naman ako sa mga bilihan ng isda. Iba't ibang kulay at uri nga pala ng isda ang nandito. Meron din pala sila ditong giant fish. Ito naman yung tinatawag na Heart Tiger Oscar. So paano guys? Tara! Kaya naman isang araw maaga pa lang nagtitimpla na ako ng kape. Habang nagkakape, dumiretso na ako dito sa mga alaga kong isda. Ngayon kasi ay maghahanap na tayo ng pwedeng i-breed na parrot fish. Ang mga lalaking parrot fish daw ay malalaki kaysa sa mga babae. Ang mga babaeng parrot fish naman ay maliliit. May kulay na orange din ito sa kanilang tiyan. Nalaman ko nga pala ang lahat ng to kakapanood ko ng YouTube. Nilinisan ko na nga pala yung paglalagyan ko ng isda. Ang size ng aquarium na to ay two point five gallon. Ito nga pala yung breeding tank natin na gagamitin. Ang una ko nga palang nilagay dito ay filter. Sa napanood ko, kailangan natin maglagay ng patukaan ng manok. Kailangan ko munang hiwain to ng bahagya kasi ito yung magsisilbing itlogan ng mga isda. Kumuha na rin pala ako ng mga pebbles o bato. Kailangan muna nating linisin to kasi sobrang dumi na. Una ko nga palang nilagay dito yung hiniwa natin patukaan ng manok. Naglagay na rin pala ako ng mga bato na may kasamang labarak. Ito kasi yung magsisilbing tirahan ng mga bakterya. Sa palagay ko parang aquascaping na tong ginagawa ko. Kaya naman maglalagay pa ako ng halaman. Sa pamamagitan nito mararamdaman ng ating isda na parang nasa wild pa sila. Kailangan din pala natin ng plastic. Ilalagay lang natin to sa ibabaw ng bato at magbubuhos tayo ng tubig para hindi masira ang mga nilagay natin sa loob ng aquarium. Tamang-tama lang pala yung tubig para sa ating mga isda. Ang kaso lang parang madilim kaya maglalagay pa tayo ng ilaw. O ayan guys, pwede na natin buksan. O diba guys, napakaganda. Parang professional na professional ang galawan. Nakakatuwa nga pala tong filter na to kasi parang fall. Maglalagay pa ako ng isang halaman para buhay na buhay yung kulay. Mukhang excited na excited na nga ang alaga nating parrot fish. Kaya naman humayo kayo at magpakadami. Naway dumami ang inyong magiging anak at maging malusog. Maging komportable din sana kayo sa ginawa kong tahanan. Sa mga followers ko dyan, makikirate naman to ng one to ten. Kung ayaw nyo naman, itatapon ko na lang to. Char. Grabe guys, nakakapagod pala mag-aquascaping. Ang kaso lang bigla ako may nakalimutan. Ngayong araw nga pala ako magdadala ng order sa J N T. Maraming maraming salamat nga pala sa nag-avail ng aming mug. Kung paano umorder, nasa comment section ko nga pala yung link. Ngayong araw din pala ay may umorder sa amin. Kaya naman ako yung magdadala para sa inyo. So paano guys? Tara! Mabuti na lang tumigil na yung malakas na ulan. Napakalaking tulong talaga ng motor ko na si ito. Aabutin kasi ako ng siyam-siyam pag nag-commute ako papunta dito sa bayan. Pagdating sa J N T, pinacheck at pinareceive ko na rin para makarating na sa mga nag-order. Dito sa Cabuyao Bayan may nabalitaan nga pala ako malapit na pet shop. Bigla nga pala ako nagulat sa akin nakita. Napakarami nga pala dito aquarium at napakaraming isda. Big big shoutout nga pala kay Kuya Jay. Siya nga pala may-ari ng store at nakakatuwa lang nanonood siya ng ating mga video. Nakakataba din ng puso kasi may nakita tayo ditong followers. Maraming maraming salamat po sa suporta. Alam nyo ba na nangangarap din ako? Balang araw magkakaroon din ako ng pet shop. Napakarami nga pala ditong iba't ibang uri ng isda. Napakarami din iba't ibang kulay. May nakita pa nga pala ako ditong beta at crayfish. Napakaganda rin pala nito kaso nakalimutan ko yung tawag. May mga ibinibenta rin pala silang flower horn. Kung gusto nyo rin pala palahian yung mga pusa nyo, meron din dito. Hindi nga pala binibenta to kaya for stud only. Nagbebenta rin pala sila ng pagkain para sa ating mga alaga. Bigla nga pala ako may nakita na hindi ka panipaniwala. May nakita kasi ako dito napakalaking mga isda. Giant gurami albino nga pala yung kulay puti. Hammerhead naman yung kulay itim. Sa sobrang laki nila, mas malaki pa to sa kamay ko. Ang kaso lang guys, hindi nga pala to binibenta. Kaya naman wag na tayong umasa.
Char. Sa bandang dulo may nakita rin pala ako napakalaking isda. Heart Tiger Oscar nga pala ang tawag dito. Sana lumaki din ang aking mga alaga katulad nito. Bago nga pala ako umalis, may nakita pa ako dito mga naka-aquascape. Napakalinis ng tubig nito at napakagandang pagmasdan. Dahil dyan, maraming salamat nga pala kay Boss Jay. Ano pang hinahantay nyo? Pumunta na kayo dito sa Petes and Pet Shop. Nakalimutan ko, magdi-deliver pa pala ako ng baso. Dito lang pala yan sa may Santa Rosa. Nagtanong-tanong na ako para mabilis yung pagdideliveran ko. Big big shoutout nga pala kay Tropa. Medyo nahihiya pa nga pala si Ate Rachel. Maraming maraming salamat pala sa pag-avail ng Team Dugyot Cup. Maraming salamat din po pala sa solid na suporta. Maraming salamat sa panunood. Paalam! Yeah!